So ngayong araw nga pala mga kabreeder ay magpupurga tayo ng ating mga alagang manok. Bali kasi mga kabreeder, isang buwan na pala ang lumipas mula nung nagpurga tayo ng ating mga alagang manok. Dito kasi mga kabreeder ay buwan-buwan ako nagpupurga sa ating mga alagang manok. Nang sa ganong paraan ay hindi agad dumami yung bulati sa loob ng katawan nila. Bali kasi kapag dumami agad yung bulati sa loob ng kanilang bituka ay mapipigilan nito ang mabilisan nilang paglaki. Dito nga ay kinabukasan, pagpasok ko sa ating manukan ay agad nila akong sinalubong, akala nila ay ako'y may pasalubong. Pero okay lang yan kasi sila ay aking bibigyan ng pampurgang pangpalakas ng kanilang katawan. At dito nga ay dahil hindi ko sila pinakain kahapon ng hapon, kaya nung sila ay aking hinawakan ay hindi na ako nagtaka kung bakit sila ay gumaan. At dito nga ay isa-isa ko lang silang hinawakan para masigurado na wala talagang laman ang kanilang mga lalamunan. Nang sa ganong paraan ay madaling tumalab yung pampurga kapag pinainom na natin sa kanila. Panigurado na yung mga bulate sa loob ng dose oras ay kanilang maitatae. At dahil nga sila ay gutom na gutom at uhaw na uhaw na, kaya di na ako nagtagal at pinainom ko na, at sa loob lamang ng isang oras ay naubos agad nila. At sa pagkakataon nga na ito ay naubos na nila yung binigay natin na pamurga. At dito nga ay hinimas-himas ko muna tong dalawa at napag-isip-isip ko na pwede na pala. Pero ako'y nalilito kung pang-ulam ba o pangpulutan. Kaya dahil apat na oras na ang nakalipas mula nung sila ating pinainom ng pamurga, ngayon ay bibigyan ko naman sila ng kanilang merienda. Kaya nga agad ko nang hinanda yung kanilang pakainan at akala nila ay mayroon ng laman. Pero ang hindi nila alam, ako ay bumili pa sa tindahan, kaya't agad ako'y kanilang sinundan. At dito nga ay pinakain ko na kasi ay parang nakakaawa na dahil nga sila ay gutom na gutom na talaga. At dito nga ay pagkabigay na pagkabigay ko sa kanila ng kanilang merienda ay hindi na ako nagtaka kung bakit sa loob ng dalawang minuto ay naubos agad nila. At dito nga ay dinagdagan ko lang yung kanilang pagkain kasi parang bitin at kulang talaga. Alam nyo kasi mga kabreeder, dito sa pagmamanok ay wag natin silang titipirin lalo't lalo na sa kanilang pagkain. Alam nyo kasi mga kabreeder, kapag sila ating tinipid sa pagkain, posible na sila ay mapayatin at mahinain at maging masakitin. Tulad ng isang manok na to na hindi kumain pero nung aking i-zoom in, positive ito ay broken.